Ano mararamdaman mo kung isang araw, bigla na lang magpakita ang kaibigan mong matagal na palang patay? Ngayon, saksihan natin ang nakakilabot na kwento ng dalawang magkaibigan. Sa malayong bundok ng Masbate, kung saan magkakalayo ang mga bahay, doon na naninirahan ng lolo at lola ko. Tahimik ang buhay nila, mapayapa, na kung saan ang tangi nilang ginagawa ay pagtatanim ng patatas at carrots. Pero isang kwento ang hindi malilimutan ni Lola. Isang kwentong nakakakilabot. Araw-araw dumadalaw si Jessica, isang dalagitang merong espesyal na pangangailangan. twelve years old na siya at nakatira fifteen minutos ang layo mula sa bahay ng lola ko. Nakikipaglaro at nakikipagkwentuhan habang nagtatanim ito sa bukid. Napansin ni Lola na madalas itong may dalang tinapay o prutas na tila inipon niya mula sa kanilang bahay upang may meriendahin silang dalawa habang nagkikwentuhan. Masayahin si Jessica, palaging tumatawa at tila walang iniindang problema. Kahit na may kapansanan siya, hindi ito naging hadlang para sa kanilang pagkakaibigan. Ngunit isang araw, biglang tumigil ang pagpunta ni Jessica at naisip ng lola ko na baka may inatupag lang siya o kaya'y nagbakasyon ang buong pamilya niya. Lumipas ang isang linggo at labindalawang araw, wala pa rin si Jessica. Nagtaka si Lola pero inisip niya na baka abala pa rin si Jessica sa kanilang bahay o kaya hindi pa rin ito nakakauwi mula sa bakasyon. Isang araw, pasado alas tres ng hapon, nagulat ang lola ko nang biglang dumating si Jessica sa bukid. Nakaputi ito at tila may kakaiba. Maputla si Jessica at tila parang lumiliwanag ang kanyang mga mata na parang pagod na pagod. Hindi siya tulad ng dati. Walang sigla at walang ngiti. At nang nilingon siya ng aking lola, mahina lang niyang ibinulong ang mga salitang,
Mauuna na po ako, Lola.
Napakunot ang noo ng matanda at napatanong kung saan ito pupunta. Ngunit hindi sumagot si Jessica. Tahimik lang itong lumakad at lumayo papunta sa kakahuyan. Napaisip ang aking lola, nagtataka na baka may gagawin itong importante kaya umalis. Kinagabihan, dumating si Lolo mula sa bundok at may dala itong mga prutas. Habang kumakain, masayang ikinuwento ni Lola na nakita niya si Jessica. Biglang natigilan si Lolo. Nanlaki ang mga mata niya. Nagulat siya at napatanong.
Anong oras mo siya nakita?
Tanong ni Lolo na nanginginig ang boses. Sumagot ito at sinabing,
Mga alas tres ng hapon. Bakit?
Napalunok si Lolo, nanginginig ang kamay bago bumulong ng isang bagay na nakakakilabot.
Patay na si Jessica kaninang umaga pa. Na-ospital siya at namatay siya dahil sa tuberculosis.
Natahimik silang dalawa at napatayo si Lola. Hindi makapaniwala, sabay napaisip na kung patay na si Jessica, sino ang nakausap niya? At sino ang nagpaalam sa kanya?
Hindi nakatulog si Lola ng gabing iyon. Paulit-ulit niyang iniisip kung paano at bakit siya kinausap ni Jessica. Naalala niya ang itsura nito, maputla at parang walang buhay. Hindi siya mapakali kaya kinaumagahan, nagdesisyon siyang puntahan ang bahay nina Jessica. Pagdating niya roon, sinalubong siya ng ina ni Jessica. Namumula ang mga mata nito at umiiyak.
Lola, pasensya na kung hindi namin agad nasabi. Matagal nang may sakit si Jessica. At kahapon, sumuko na siya.
Nalungkot si Lola at sinabi niyang nakipag-usap pa si Jessica sa kanya kahapon. Nagtinginan ang mga kamag-anak ni Jessica. Kita sa mukha nila ang lungkot.
Hindi po maaaring si Jessica yun dahil hindi na siya nagising mula kahapon.
Wala siyang nasabi, kundi ang isang tahimik na panalangin. Dahil sa kaba, napatingin si Lola sa malayo, sa direksyon ng kakahuyan kung saan huling nagpaalam si Jessica. Kung ano man ang dahilan ng muling pagpapakita ni Jessica, isa lang ang sigurado, dumaan siya hindi para takutin si Lola, kundi para magpaalam sa kanyang tanging kaibigan. Mula noon, hindi na muling nagparamdam pa si Jessica. Ngunit tuwing maririnig ni Lola ang hangin na umiihip sa kakahuyan, pakiramdam niya ay nandun pa rin si Jessica. Nagpapasalamat at nagbabantay sa kanya kahit sa kabilang buhay. At kung nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to hit the like, comment, and subscribe button. I-hit nyo na rin ang notification bell para manatiling updated sa susunod nating kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at manatiling alerto.